Justice Secretary Leila De Lima umaming siya ang nagmungkahi kay Pangulong Noynoy Aquino na i-secure ang opisina ng yumaong DILG Secretary Jesse Robredo. Kasabay nito ay dinepensa rin ng kalihim ang pagkadismaya ng Pangulo sa Immigration Bureau kaugnay ng paglabas ng bansa ng mga sospek sa high-profile cases. Ang ulat mula kay Noel Perfecto.
Ipinagdiinan ni Justice Secretary Leila de Lima na siya mismo ang nagmungkahi kay Pangulong Benigno Aquino III na mahalaga na agad na masecure ang opisina ng dating kalihim Jesse Robredo at mailagay sa tamang kalalagyan ng lahat ng mga dokumento sa loob ng tanggapan nito.
Kagaya ng sinabi ng Pangulo, ako yung nag-remind sa Pangulo na siguro kako kailangan i-secure yung mga opisina at mga dokumento ni Secretary Robredo dahil you can never tell na may mga sensitibo doon. At the time, I was not really thinking of any particular investigation. Alam ko lang na kilala ko si Secretary Jess, alam ko yung trabaho niya, katulad din ng trabaho ko, ako I also handle a lot of sensitive matters and a lot of sensitive documents. So ganun din si Secretary Jess. So hindi pa pwede na hayaan lang ang mga yan na kung saan nakalagay ang mga documents na yan.
Inamin rin ni Secretary de Lima na nagkita na lamang sila ni dating DILG Undersecretary Rico Puno sa ginawang pagpasok ng mga otoridad ng DOJ at PNP sa opisina ni dating DILG Jesse Robredo sa Quezon City. Hours after nag-crash ang eroplanong sinasakyan nito sa kailaliman ng Masbate Pass. Sinabi ni Secretary de Lima na una siyang dumating sa tanggapan ni Robredo at napansin na lamang niyang nandun na si Usec Puno. Hinggil naman sa pagbisita nito sa condominium ng dating kalihim, sinabi ni De Lima na wala siyang nakitang Usec Puno nang dumating siya sa condo at wala rin siyang kinuhang anumang dokumento sa loob ng unit nito.
It was just really on the side of prudence na naisip ko yun, na i-remind si Presidente. And since ako yung nag-remind kay Presidente, I took it also upon myself na i-ano ko rin, nung kinabukasan, pumunta rin ako dun sa pag seal na and report ko rin yun sa Presidente na ginawa ko yun.
Samantala, nagbigay rin ng reaksyon ang kalihim sa pagpuna ng Pangulong Aquino sa mga kapalpakan ng Bureau of Immigrations sa pag-handle sa mga high-profile cases, gaya ng pagtakas ng Korean international big-time swindler na si Kim Tae-dong. Ang pagpuslit palabas ng bansa ng magkapatid na Joel at Mario Reyes, mga suspect sa pagpatay sa environmentalist media man na si Gerry Ortega, at ang nakapasok ng mga cybercrime at human trafficking syndicate members kamakailan.
Welcome yun. I mean, okay lang yun. Para sa akin, okay lang. Walang masama. Katulad nung ginawa ko ngayon dito sa NPS, dito sa IAU. Walang masama na nagiging diretsohan ang pananalita ng isang pangulo, ng isang leader. Na lalo na nakikita niya yung mga kontrobersiya Na bumabalot sa Bureau of Immigration. Minention niya yung iba doon. So pinapaalalahanan niya yung mga empleyado at opisyal ng BI na tama na. Tama na yan. Kailangan, let's do something na hindi na nauulit yung mga paulit-ulit na mga insidente na yan. Parang Bucor din.
Pinagsabihan rin ni De Lima ang mga opisyales ng Internal Affairs Unit ng Justice Department na linisin ang hanay ng mga prosecutors para maalis sa mga tiwaling kabaro ng mga ito matapos na mahuli sa entrapment operations at makasuhan ng extortion ang tatlong opisyales ng hudikatura sa loob mismo ng gusali ng Justice Department.
China-challenge ko sila. Do they have the right mindset, the right mentality, the right attitude, and the heart, most of all, the heart and the courage to investigate their own peers? Although I recognize it's very, very difficult and painful to investigate your colleagues or one of your own.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.